Hi! <laughs> Yan. Makikita kami yung buya. Nice. Wow. Ang ganda rito, mga kapilipi. Nice. Wow. So, mataas ang ano, ang tubig ngayon. Ayan siya. Wow. Mm, sarap-sarap maligo dito, mga kapilipi. Ayan, malalim po yan. Yan, ito mababaw lang to. Yan o. Ayan o. Yan kami naliligo. Ayan po yung Dapadapa Beach, mga kapilipi. Kasama na rin to. Ito yung Dapadapa Beach. So, gugura na kami. Bye-bye na, mga kapilipi. Punta kami doon sa ano, sa Spice Beach, mga kapilipi. Doon sa, doon sa Allen. Yan.